Ayan po guys, ang ganda ng ating kalabasa guys. So, ito po guys ang menu natin. Sasahugan ko po tulingan guys. Para sa akin yan guys. Ito po guys sa mga bata. Hipon. At gata. At sili na mayroon pang okra. At tanglad. Magluluto na po tayo. Umpisa na po tayo magluto ng ginataang kalabasa. Ilagay na po natin itong tulingan. Kasi medyo matagal-tagal itong maluto guys.
Wow!
Lagay na natin ng asin. Asin guys. Ilagay na po natin itong kalabasa. Ayan, lagay na po natin itong kalabasa guys. Natin yung hipon. Ayan. Ayan, lagyan na natin yung hipon. At itong sili at okra. Lagyan po natin ng magic guys. Konti lang. Ayan. Tapos mikos-mikos natin guys. Mikos-mikos natin. Malapit na ito guys maluto guys. Diba? Guys, ilagay natin itong kakanggata. Ayan. Maya-maya guys. Maya-maya na natin haluin guys. Mamaya luto na yan. Luto na guys. Malapit na maluto guys. So, malapit na luto na guys. Malapit na maluto. Kain na na.
Di mo na nakita, Marcos, I killed the bear.
Kain na na guys. Luto na. Ayan na oh. Luto na guys.